Hello, mga kaduwal. Ayan, kung makikita nyo po, merong mga ano ang aking mata. Anong tawag dyan? Yung puting <laughs> masasabi ko sana, stapler. <laughs> Nakakalimutan ko. Tawa ko ng tawa sa naiisip ko. Ayan, meron po siyang medical tape. Kasi po, ako po ay model. Ang aking syupatid ay nag-aaral pong <laughs> maglagay ng eyelash extension. Ayan, tingnan nyo kung anong ginagawa niya sa mata ko. Oh. Binuburikat niya.
Presyo sa sahod.
<laughs> Pero maganda po yung resulta niyan. Kinabukasan <laughs> nalaglag na.
Oo, kasi yun ang
Maganda po siyang, hindi, joke lang.
Siya, nag-ano din siya.
Ayan, maganda po yung pagkakalagay niya dyan. Kaya sa mga gustong magpa-eyelash extension dyan, mura lang po.
Tapos siya,
PM is the key. Ayan. Makikita nyo po ay inaano niya, dinudukdok <laughs> niya yung mata ko.
Si kuya niya.
Pero, yung, alam nyo po, ako mahilig talaga akong mag-model-model, mga kapatid, sa atin pong, sa mga gustong mag-aral dyan. Ayan, willing ako, nibibigay ko po yung mata ko.
Pero ang kuya
Unang naranasan kong mag-model doon sa aking unang pinasukan. Ayan po, sa awa ng Diyos, maganda yung resulta, pero wala akong <laughs> makita pagkatapos kasi pinagdikit niya po yung dalawang eyelid. Ayan, kaya ingat po tayo. Ito namang si kapatid, maingat naman siya at marunong. Ayan, kaya maganda po yung pagkakalagay niya ng eyelash extension.
Umalis na yung ano niya, yung Isa.
O, di ba? Pero tingnan mo, mga kapatid, sa pagkapuli-pulido niyang maglagay, ang tagal bago niya ikabit. O, tingnan mo yan dyan siya. Kaya sa mga gusto po dyan magpagawa, dito lang kayo, magtawag lang kayo sa akin or mag-chat kayo dyan sa akin. Makikita nyo, maganda po yung resulta niyan.
Mahilig sa bata.
At meron po kaming second batch. Actually, third batch na po ito. Ako yung first batch. Di ba? O, yun. Ah, di ba? Makikita nyo, maganda talaga, maganda, mga kapatid, yan. O, PM is the key lang.
Ang lalaki ang pinupuwet, hindi sila.
Oo. Lalaki. Ang bakla.
Matatapos na, inabot na po siya dyan ng, actually, kinabitan niya po ako ng ano, within 30 minutes na dapat is, pag full volume po, pag volume po yung ano, eyelash extension, 30 to 45 minutes.
Nakikita yung mga
Yung gawa niya sa akin is 30 minutes lang po. Pero manipis lang yon. Ngayon, gagawin na naman niya ako. O, di ba? Libre lang yan, mga kapatid. Kaya, yung mga gustong malibre, magtayo po kayo ng sarili niyong salon. Char!
Kita mo sa ano?
Ah, di ba? Kaya
Mga nire-rape na lalaki.
ito ang kagandahan na marunong ka.
Mga nire-rape na
Kaya libre lang po sa amin ang magpaganda.
Sa Riyadh.
Hindi katulad ng iba dyan, gumagastos ng libo-libo para lang sa kanilang pilikmata. O, di ba? Kami, free lang. Free ang kulay, free ang ribbon, free ang lahat po sa amin, free. Eh, libre yung pagmamahal. Ako hindi libre. Char. <laughs> Ayan, nasa kabila na po siya. Natapos din ang kabila sa wakas. Manipis lang yan, mga kapatid. Kita mo naman, pati ang kilay ko. Ako lang ang gumagawa dyan. Kaya kung makikita mo, oh, ang ganda talaga ng model na yan. Oh, nagpapatirik-tirik pa ng mata. Kung makikita nyo. Oh, di ba? Ayan, tapos na siya. Ganda! Ah.
Oh, di ba? Ang taray niya, mga lods. Manipis lang siya, pero okay na yan. Di ba? Parang tunay.
Tsaka yung ginamit pala naming glue dito ay wala pong hapdi. Maganda yung glue namin. Hindi katulad ng ibang glue na